For today's vlog, puntahan natin yung murang market na andito sa Ayun nga at nakalaya ang Inday ng panandali ang oras, kaya tara let's sabayan niyo akong puntahan. Paglabas, grabe ang init, umaabot na kami dito ng thirty-two degrees sa Israel. Pero maging mainit pa ito pagdating ng July at August, kaya nagdala ako ng aking mahiwagang payo. Yun na nga, nga habang naglalakad, napadaan na nga ako dito sa park ng mga bata. Grabe yung mga puno, ang tanda na talagang alaga ng gobyerno ng Israel. Itong mga puno at umaabot ng ilang taon. Dito yung aking daanan at eh, ilang minutos lang nasa center ka na at yun na nga, malapit na tayo sa ating paroroonan. At pagpasok tayo at papasok tayo kung saan yung nagbebenta ng mumurahing mga laruan at gamit sa loob ng bahay. Lagi ako dito if meron akong gustong bilhin sa aking trabaho.